Mga balita, mga kabombo, mula po dyan sa may Department of Justice. Aminado ho ang uh, Justice Department na hindi pa rin tiyak yung pakipagtulungan ng mga Discaya sa nagpapatuloy na investigasyon dyan sa flood control scandal. May update po dyan si Bombo Grant Hilario.
Inihayag ng Department of Justice na no-show pa rin ang mag-asawang Sara at Curlee Discaya sa tanggapan ng kagawaran. Ito'y kasabay ng nagpapatuloy na investigasyon ukol sa flood control scandal at usapin lalo na patungkol sa aplikasyon mapasailalim sa Witness Protection Program. Ayon kay Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, hindi na muling bumalik ang mga Discaya mula huling magpakita sa publiko noong ikalabing apat ng Nobyembre sa naganap na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Kung kaya't nananatiling questionable ang status ng mga ito sa kanilang aplikasyon para makonsidera o mapili bilang state witness sa kaso.
No, they have not. They have not returned since the hearing of November fourteenth.
Bunsod nito, aminado si Prosecutor General Richard Anthony Fadullon na sila'y hindi nakasesiguro kung itutuloy ng mag-asawa ang pakikipagtulungan sa kagawaran. Subalit, ayon naman niya ay bukas ang Department of Justice sakaling ipresenta ang kanilang mga sarili at magsumite ng salaysay makatutulong sa investigasyon.
Well, diba, it speaks for itself. If they have not returned to the Department of Justice uh, since, uh, what, more than two and a half months, no, or three months already, uh, we do not know if they will still be willing to cooperate or not. But of course, the Department of Justice and the Witness Protection Program is still open to evaluating any and, uh, any information that they may be able to provide if they do decide to do, do the same in the future.
Kanyang binigyan din na hindi agaran makapagdedesisyon sa oras na magsumite ng aplikasyon para sa programa ang sinuman nais maging state witness. Dadaan pa niya raw ito sa masusing proseso at kinakailangan hindi mga paratang lamang ang impormasyong ibinabahagi sa kagawaran.
Kasi hindi po sapat na magbanggit ka lamang, say for example, ng pangalan, pero hindi mo naman sinasabi ang nagiging basihan mo kung bakit mo binanggit yung pangalan na yon. Anong involvement niya? Bakit mo alam? Diba? Kung yan ay parte ng isang transaksyon, anong transaksyon yan? Kung ito'y flood control project, patungkol sa kung anong proyekto, bakit mo alam itong proyekto na to? Magkano ang pera na umikot dito? Magkano napunta sa kanila? Magkano napunta sa inyo? Okay? Those things will have to be screened very carefully. So we have to understand the process is not as simple as somebody will come to the department uh, Witness Protection Program, they will make an application, and right there and then it will be decided whether they will be admitted or not. It goes through a very tedious process.
Alinsunod dito, tuluyan ng nasampahan ng kaso, partikular ang kontratistang si Sarah Discaya sa pagkakasangkot ito sa flood control. Formal na kasing isinampa ng Office of the Ombudsman ang kaso malversation at graft laban sa kanya kung saan inirerekomenda ng prosekusyon na hindi siya makapagpiyansa o no bail. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.